Hi guys! So guys, ay alam nyo guys, meron ako ditong alogbati. Ang ginagawa ko guys para hindi siya mabilis madamage. Ayan. Hinugasan ko muna guys, tapos ida-dry. Tapos ilagay sa ziploc para matagal yung buhay. Kasi para matagal siya guys madamage. Mga ilang days pa siya. Pwede mo siya lutuin. Diba? Yan. Tapos yung mga kalabasa, may kalabasa ako dyan, papaya. Hindi ko muna siya malinisan guys kasi walang space yung freezer ko. Over. Puno ng meron ako dyan bangus, tilapia, sapsap, tulingan. Ano ba yung tulingan ba yun? Tapos, pusit, tilapia, hipon. Wala lang talaga ako guys. Baboy. Kasi wala na akong space. May pangbulalo ako dyan. May panglaga na buto-buto pero may laman. And then, maliban sa pangbulalo, may giniling na pampasta. And then, may manok na buo, may manok na breast, may manok na yung pakpak. Tapos, may manok na paa. So, kaya punong-puno yung fridge ko. Freezer. And, tapos yung may mga frozen ako na gulay, katulad ng yung mix-mix na may carrots, ganyan. Kaya walang space guys. So wala akong baboy. Alam niyo guys, kung ako lang isang kakain ito, siguro abutin ito ng five months yung stock ko. Kasi marami din akong cans. Kailangan ko lang siya i-dry guys kasi para ano, ayoko na magsayang ng pagkain. Pag dumating na yung isa, goodbye na. Kaya samantalahin natin guys na wala pa yung isa. Grabe yung ano, ewan ko bakit favorite ko talaga itong mga ito. Yan.
Nabili kong tissue, EndiMaganda. You know. Palibasa mura. Pinili ko yung mumurahin kasi pang ano lang naman. At palubat na pala ako. Utot ako ng utot, baho. Grabe talaga. Grabe yung mga alogbati dito, yung dahon. Wala lang ako takway, guys. Wala ako upo, wala ako patola. Alogbati lang, talong, at saka uh, sal ano ba, walang saluyot. Wala ngayong saluyot. Tawag sa amin, ang sitaw. Ayan, naalala ko na. Latoy. May sitaw ako dyan. May, ano pa ba? Yung pang bulalo ko ba? Or pang nilaga. May pang sinigang, ganyan. So, pakunti-kunti lang ko lang siya, guys, linisan kasi pag dumating yung isa, kahit hindi ako magluto, hindi siya kaagad-agad na damage. Alam niyo naman, guys, pag andito yung isa, lagi kami sa bumibili sa labas. Kung hindi man kakain sa labas, bumibili ako sa labas. Kaya kailangan natin siyang i-dry. Ganyan. Katulad nung dati na ginagawa ko. At habang ako ay nagda-dry, oh, timpla ko ng kape. Hmm. Para matagal talaga ang buhay niya, guys. And then, mayroon ibabalot natin yan dito, guys, sa Ziploc. Ayan. Para matagal yung buhay. Diba? Pag hindi lang ako nag-iisa, hindi na kailangan magganyan-ganyan, guys. Kaso nga lang, nag-iisa lang ako, tsaka hindi ko siya kaagad-agad maluto. So, kailangan natin siyang i-dry. Otherwise, nagtatapon tayo ng pera. At pangit naman yun, guys. Kasi yung isa is trabaho ng trabaho. Diba? Ayan. Mag twenty twenty-four na, guys. New Year resolution ko is iba na. Dapat ay magiging mabuting tao kahit hindi na tayo. Mag-release muna ako mag puro bigay. Kasi parang napansin ko, Sa kakabigay ko, parang nawalan ako ng kaibigan. Ayan, oh. Ilan na lang natira? Dalawa. Kaya hindi na muna ako guys mamimigay. Tsaka maganda din pala yung may privacy. Tahimik ang earth. Ayan, so ganito guys yung start ko dito. Ayan. Pwede nyo naman siya idiretso. Ayan, so yan yung New Year resolution ko. At yung isa ay dito. Dito na siya sa, nag-start siya ng November. Ngayong linggo na to. Nandito na siya. Pero hindi pa naman confirm guys kung mag-i-stay. Stay or not. Or magbalik pa siya dun sa Europe, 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 Europe. Ang lola niyo lang kayo na lang nag-iisa. Pero sanay na kasi ako guys mag-isa. So mag-stay lang siya dito ng isa't kalahating buwan or dalawa. Basta ganun. Kasi hindi siya nag-day off ng nag-day off. Para yung uwi niya is isahan na lang. Hindi yung isang linggo alis na naman. So dito siya ng Pasko hanggang New Year. O, diba? Ayan guys, ang technique dyan. Kaya hindi masira yung gulay. Galing na. Kaso lang, magastos pa rin sa tissue. Diba? Tissue pa more. So, bye-bye for now guys. Kasi ako ay busy. Na tinatamad na ako mag-YouTube.